Si Tatay Pandong sa daan naglalakad, bitbit ang kwento, dala ang sining at aral. Sa bawat hakbang, may kwento't alaala. Amerika't bayan, pinagsama sa tala. Tatay Pandong, ating samahan. Sa kwentuhan, tawanan, walang hangganan. Sa hirap at ginhawa, masarap kasama, Tatay Pandong. Ikaw ang inspirasyon ng masa. Ang lamig ng hangin, kalma sa kanyang ngiti. Tibay ng loob, di kayang mabasag kahit sandali. Ang mga yapak niya sa lupa'y nagmarka. Ang kwento ng buhay, sa puso'y umukit ng tala. Tatay Pandong, ating samahan. Sa kwentuhan, tawanan, walang hangganan. Sa hirap at ginhawa, masarap kasama, Tatay Pandong. Ikaw ang inspirasyon ng masa. Ang lamig ng hangin, kalma sa kanyang ngiti. Tibay ng loob, di kayang mabasag kahit sandali. Ang mga yapak niya sa lupa'y nagmarka. Ang kwento ng buhay, sa puso'y umukit ng tala. Tatay Pandong, ating samahan. Sa kwentuhan, tawanan, walang hangganan. Sa hirap at ginhawa, masarap kasama, Tatay Pandong. Ikaw ang inspirasyon ng masa. Sa ilalim ng buwan, nagkakantahan.
Okay, mga kapatid, ito, dadaan muna kami dito sa Costco. At meron daw bibilhin kami ni nanay. Kasi wala na yata kami tubig, kaya dadaan na rin dito para isang ano lang. Kasi madadaanan din naman pagkagaling namin doon sa Santa Clara. Kaya dumaan na kami para makabili na rin ng tubig. At kung ano, kung mabili na rin, kung ano yung may pwedeng i-stock sa bahay. Okay. Ayan si nanay, oh. Okay. Dito na tayo. Ito muna ako ng rest.
Pero napansin ko sa
Rest muna ako. Okay, hanapin natin si nanay. Ayan. Marami namimili ngayon.
Ha? Ang dami mo na agad nakuha.
$18. Kumuha ka isa?
Oh, less sodium mo yan. Okay. Ano pa?
Ito, 11. Kumuha na ako.
Okay.
Isang box.
Ah, sige na.
Iihi mo na ako.
Okay.
Hintay mo.
Napamili na kagad si nanay, oh. Ayan. Nabili nanay. Ayan, bumili rin ako niyan. Pang chili-chili. Ito, sale pala to, oh. Kaya kuha pa tayo. Tatluhin na natin. Minsan lang to. Tatluhin na natin. Kumuha na si nanay ng isa, pero kukuha pa akong dalawa. Para stock natin sa bahay. Kaya pala maraming namimili. Sale pala. May sale pala sila. Maraming namimili. Dito tayo sa karnihan. Baka may sale din dito. Karnihan. This one. May free taste pa. Okay. Ito. Nung isang beses kasing nagpunta rito, wala nito. Kaya ngayon, kukuha tayo. Parang mas maganda yung isa. Abutin nga natin ito. Ito, 23. 23 lang. Oh, maganda na. Mas maganda laman ito. Ah, ayan. Nahanap ko yung ribs. Wala yung ribs. 27. Ito, masarap din ito eh. Masarap itong panlaga eh. Yes. 31, 27. Okay. The smaller one. Okay, ito, 26. Ay, ito, 22. 22. Pwede na yan, 22. Panglaga lang naman namin. Okay. Ayan.
Ano, mga chicken, oh. Pero titingin tayo ng chicken wings. Saan mo nakita yung chicken wing? Wala rito eh. Puro thighs ito eh. Okay. One more. Okay.
Ano?
Yeah, yan. Dito, sa 10 lang, bubusog ka na. Drumstick. Drumstick. Oh. Drumstick. Party wings. Party wings na. 23? Magkano to? 24. Mataas to, mataas. Ma. Ma. 24.
Ano yan?
Wings.
Ano ga yung wings na yan? Buo?
So, yung ano, oo, yan oh. Oo, yung na dating binibili natin. Kaya lang 24. Ewan ko doon kung ano. Sige ako, ikot ako muna isa.
Ah, anim. May bagay, tatlo lang.
Oh, ayan. Oh. Kaya na isa. Ito, oh.
Wala mas mura. Tingnan mo. 24, 23.
Ito nga, 23.
Oh, yeah.
Let's go.
Mura na yan.
Oo. O, tubig na lang.
Gusto ko chicken eh.
Ayun, chicken.
Hindi na yan.
Ayaw mo na niyan.
Ikaw, ako lang naman. Di ako. May chicken pa nga. Pero mura lang.
Mura, kuha na tayo isa. Oh, ito. Malalaki pa. Maganda luto.
Parehas-parehas ba yan?
Eh, ito kasi, ano yun, ito, lutong-luto, masarap to.
Roasted.
Ito karne.
Ano?
Okay na, tubig na lang. Ito, ang daming itlog ngayon, oh. Extra large. 6.49. 24 count. Organic large egg. 7.99.
Ayun, 839.
Dalawang tray.
Oh.
Duck egg. Ano ba yan?
Farm, Robinson's Farm. Ah, duck egg pala yun. Hindi, nata duck egg. Duck egg ba yun?
Ano ba ba puti?
Yung pa ganyan, mamaya. 5 dozen. Maliliit oh. Ito maliliit man. Ito.
839.
Hindi yata eh, ano? Rate AA. Ayan oh, 15 yan.
Ito na lang.
Ulit mo. Ayun na, ayan, duck egg ang 839. Ito, 15. Ano? Hindi na, malaki.
Ito na, ikaw.
Yeah, ito nga, 15.99 per dozen.
Kuha na tayo.
Oo.
Yung isa, 79.
799 eh, ano lang yun. Ah, si mo, dozen lang.
Ito, 18 pieces lang.
O, kaya nga eh.
Tapos,
Parang magkaiba. Pwede yata eh, maganda ito eh. Pero magkaiba siya. Tiket.
ano?
Kuha pa isang spam, apat ang limit pala eh.
Ano kaya ito?
Hindi, ganon-ganon lang. Oh. Ang dami na. Sabi, konti lang bibilin. Pero ang dami na niya, no? Ayan, no?
May itlog, may baka, may manok, may giniling na baboy. Meron ding ano sa ilalim, yung baboy na liempo. Tapos tubig. Yung spam kasi ang sale. Bibili kami ng isa, ang limit pala niya 4. Kaya kukuha pa ako ng isa. Ito naman, pagka sa mga nagda-diet, oh, gulay. Gulay, gulay. Oh.
Okay na to.
Oh, sige na.
Salad. Ano pa mas mura?
Eh, kahit na mahal, basta kailangan mo.
Gusto ko yung may kale eh. Ay, wala tong kale doon. Yun na nga lang. May kale din.
Ayan. Okay.
Bahala na siya.
Gulay, gulay. Okay, magbabayad na po tayo. Ito, malalaman kung magkano ang inabot. Ayun. Dito, kokonti. Dito, kokonti. Map, dito.
Saan tayo?
Ito, kokonti.
Ayan, no? Wala na. Ah, meron.
Hindi, marami yun doon. Ito, marami rin ito eh. Ito, kokonti ito. Marami yung isa niya. No? Meron na yung ako na. Ito, dito, ganun din yan.
Doon, wala, hindi.
Pwede, yan, yan. Yan, bahala na siya. Okay, bayad na tayo.
Isa wala na.
Okay. Over there. You can go over there.
Hmm?
You can do a pickup for 9:40 for me later when you get a chance.
Yes.
It's right here. Thank you.
Sorry, I was looking.
How much kaya ang aabutin natin?
15.
Okay. Meron pa pala. Hindi pala tapos. Ayun, sa taas. <laughs>
All right, 28 items for you today. That's going to be 360.32.
Oh! Mahal din eh.
Yung 100 gamitin. Hindi na. How many ba item?
Marami yan.
You have 28 items.
28.
20.
28.
Okay.
Yep. Thank you very much. You guys have a good day.
Okay.
Pick up 940.
Tapos order ng hotdog. Kuha muna ako ng box. Ah, hindi pa rin ako nabusog. Kasi hindi pa ako nabusog. Kaya order kami ng makakain ni Commander.
Okay, we can use it next time.
Oo, oh. Mamaya mo na lang. Sige. Kailangan natin ano, order ko ng, ano ba gusto mo, hotdog? Alisin mo ito rito, hindi pwede ito rito hotdog.
Lahat sila.
Ano gusto mo?
Strawberry ice cream sundae.
Ice cream cup at saka hotdog.
Hotdog. Yun na lang. Ayun na lang pala, oh. Strawberry banana smoothie.
Okay.
Kasi matamis yun.
This printer is out of paper. I got my receipt though.
Sure.
Doon pala inaano yung kape. Ayun doon.
Mahal, iba yon.
Ha?
Iba yon.
Ayan o, dudurugin. Kukuha ka tapos legit durog lang.
Okay, pipila naman tayo ngayon.
Ha?
Pipila naman ako ngayon para makuha yan. Pila tayo. Dito, unlimited ang soda.
Next, please. I'm just organizing back there. You can call me up though, yeah?
Hi and bye. We have the cookies for you guys. We made 20.
Oh, you mean they didn't pick them up?
Huh? Yeah, they didn't pick them up.
Okay.
There we go. Next, please. They're all being helped out. 1, 2, 3.
Okay. Oh, ay, mainit. Ma, mamaya na sabi.
Ay, nagche-check ako, malay mo may sobra.
Hindi sabi siya, hindi magtutuloy ang punch pagka ano.
Ay, bakit naman si Ate Eva na double punch yung ano?
Oh.
Hmm. Tapos,
Kuha, ano, kuha mo ng soda. Ano ba gusto mong soda?
ano yung...
Ayan, tayo ng soda. So, kailangan natin ng lid. Dalawang lid. Go. Okay, go. Gusto mo dito na kumain?
Saan?
Dito, to. Ito may upo. Pwede ka na maupo. Ay, sa dulo. O, sige. Una na ako para ma-serve natin. Kain na tayo rito. Ayan. Dito na kami kakain ni nanay. Ayan. Oh, yung ketchup. Kain tayo mga kapatid. Ngayon, hotdog.
Walang paper towel?
Kaya kukuha ko. Sandali. Ayan. No.
Did you put down milk?
So.
Okay, yan. Tapos na kami mamili. Ay, kinanay. Oh. Kaya nagtutulak. Eh, kasi kailangan niya ng alalay sa tuhod niya. Kaya siya nagtutulak.
May nakaharang sa daan na.
Sige, ako bahala dyan, ma. Okay. Oh, mga kapatid, kita-kita lang tayo sa bahay. Okay, mga kapatid, andito tayo sa bahay. Ayan na, yun ang pamili natin sa Costco. Ayan. Oh. Ayan na siya. Oh. Ayan. Inabot din ng kulang-kulang 400 yung ating napamili. Ayan. Siguro mga 2 weeks na yun or 3 weeks na abuti sa amin yan. Total, wala naman akong pasok. Hindi naman ako magbabaon. Kaya lulutuin namin yung pang daily consumption lang namin. O, paano mga kapatid? O, paano mga kapatid? Hanggang dito na lang ating vlog ngayong araw na to. Itong isang vlog na to. Dalawa, kasi nakadalawang vlog tayo ngayong araw na to. Kaya ito yung isang vlog natin. At dito na lang natin tatapusin itong vlog na to. At siyempre, huwag natin kakalimutan. Salamat sa Panginoon sa bawat araw at bawat biyaya na binibigay sa atin. Binibigay sa atin. At maliit man siya, malaki. Eh, maraming salamat, Panginoon. At ito na si Nanay, oh. At siyempre, maraming salamat din sa mga solid nating subscriber dyan na hindi na nagsasawang manood ng ating mga videos. O, hanggang dito na lang po. God bless all and be safe always. We love you all, mga kapatid. Bye-bye!
Si Tatay Pandong sa daan naglalakad, bitbit ang kwento, dala ang sining at aral. Sa bawat hakbang, may kwento at alaala. Amerika't bayan, pinagsama sa tala. Tatay Pandong, ating samahan. Sa kwentuhan, tawanan, walang hangganan. Sa hirap at ginhawa, masarap kasama Tatay Pandong.